Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hello mga kapatid, magandang araw po. Papunta po tayong Loon ngayon. At nandito yung mga kasama natin kumakain ng quick quick. <laughs> Nandito, kumakain ng quick quick. Oh, kumakain ng quick quick. Quick quick ba yun? <laughs> Okay. At on the way kami sa Loon mga kapatid. At kumusta na po kayo? At nag-post po tayo na sa timeline natin. So, una, kina-clarify <laughs> natin na walang ban na nangyari. Just a fraternal reminder sa ating mahal na obispo, Archbishop Palma. Salamat po, Archbishop, sa paggabay sa akin at sa ating ministry with Bishop Alberto Uy. Amen. At patuloy po tayo. The church is Synodal Church. Listening Church. Dana ko'y tubig man. Dana ko'y tubig.
Ha?
Dana ko'y tubig. Ato nila na. So, the church is a synodal church, a listening church. Amen? So, salamat sa Diyos. At mabuti na huwag tayong mag-una sa mga balita. It is better to hold our tongue, hold our emotion, hold our sentiments. Bakit? Diyan papasukan tayo ng kaaway natin. Amen? High emotion, low IQ. So, yan ang mangyari sa atin. So, ano ba yung learning natin ngayon? Let us present the truth with a humble heart, not with arrogance, not with superiority, not with with pride, but with humility. Yan ang kinakailangan natin. At pasalamat tayo sa ating mahal na Obispo, Bishop Abet Uy, na laging gumagabay sa atin. We need an ongoing formation. Lahat tayo naman. Ongoing formation. Let us open our mind. Let us open our heart. By opening our mind and heart, we can be a real and authentic person. Maging tunay na tao tayo. Yan ang maganda, mga kapatid. Let us express our idea in the eyes of mercy, not in the eyes of judgment. Amen! At ang daming nanonood sa atin at may nagpadala din sa atin ng stars. Salamat po, si Maria Conopio. At papunta tayo sa Loon ngayon. Hindi pa sila natapos sa pagkain ng... Anong tawag dyan? Hey, tawag na dong? Saan nga yung kaon dong? Saan nga yung kaon nyo?
Isaw.
La Bernice Manderon, no? Bernice Manderon?
Dili pa.
Oh, dili dahil. <laughs> Gano'n nga. Akala na Bernice, kumakain sila ng isaw. Quick, quick sa other term, mga kapatid. Shout out si Rosby, Pastor Rosby sa Diocese of Tandag. Merong schedule tayo sa Tandag, Brother Rosby, no? Pastor Rosby, pero ngayon, Katolikong Katoliko na dahil sa pagsiwalat sa katotohanan ng ating mga kapatid. Nabuksan ang kanyang isipan. Nabuksan ang kanyang puso sa pagbalik sa katotohanan. Si Father Conrad Lagarde. Kuya Con, magandang hapon sa iyo sa Diocese of Dumaguete with Bishop Lito Cortez. Amen. Si Nora Flores, hello Padre, maayong hapon. Si Helen Kabugos, humawid. Hello Padre, si Jira Sira. Good afternoon po. At si Glenn Luzon, Brother Glenn, nanood sa atin ngayon. Si Wilma Cantiveros, nanood din sa atin. At si Susie Saranza, nagpadala sa atin ng 50 stars. So, maabot na ng 320 stars ang pinadala ninyo. Si Labatio, nanood sa atin. Si Ruth Serna, lagi itong nagpadala ng mga stars. Salamat po. At si Shian Shian General, good noon Pads. Si Elsie Ginitaran Selva, <clears throat> Mambaho Kamiga, no? Si Dadanil Tan, nanood sa atin. Si Ribi Francisco Santiana. Nanood din sa atin. Mamaya mag-live ako sa Facebook natin, magla-live ako sa talk natin sa talk natin, at abangan niyo po yung mga magandang sayings and teachings of Saint Gabriel of Our Lady of Sorrows. Isang passionist po siya. At <laughs> yan po ang highlight sa aking isi-share mamaya. And then mga 30 minutes is all about Ministry of Deliverance and Exorcism po. Yan ang highlight natin.
Di pwede ka mangayog dugang der. Og 200.
Pilay kuwang. Mga nagkugkaon sila, oy.
Ay, maayong hapon sa tanan.
Nahurot ang okay. Nga nagkugkaon man sila mga igsuon. Ay, 500 good bro.
Doy, ay, Doy Emil. Are kaso, Doy Emil.
So mga kapatid, mapapunta tayo ng Liin.
Are kaso. Kaya magasakit ang tail day, kasapatos mo ko.
At kasama natin si Buknay at si Buknoy, ay si Saysay. Sumama sila sa atin ngayon. Kasama natin si Brother Jando.
Oy!
Nag-live ako, Brother Jando.
<laughs> Oh, absent na naman.
Greet sa ating mga
Mamaya. <laughs>
greetings, Brother Jando.
Oh, mamayang gabi absent ako ha. So baka pumasok yung born again na gustong pumasok may pagtalakayan. Sina Junior na bahala doon.
Junri. Brother Junri na bahala sa mga <laughs> at si Ate Edna ay nakikipag-usap sa atin na makapasok po sa live. Siguro ngayon ay hindi ako makapasok dahil may ano tayo, from Tuesday to Thursday may talk po tayo sa mga parokya dito sa Bohol, sa Diocese of Tagbilaran po. At si Bernadette Oxtero nanood sa atin at ang aking pinsan sa <laughs> Trento, si Ate Erly Hitgano. Regards mo ako kay Auntie at kay Tio. And then, watching from Tagum City, Kasipi. At nandito si Brother Emel.
Hello.
Ating kapatid. Okay. Inaatake talaga ako sa Born Again. <laughs> So, huwag ka mag-alala sa mga tanong nila. As long as meron kang kaalaman. Masagot natin yan with a humble heart, yung mga kapatid natin sa ibang sekta po. So, papunta na tayo sa, Loon. <laughs> Sakit sa dughan, gi-cancel ang schedule diri sa Cebu. Huwag kayong mag-alala, babalik tayo sa Cebu, yung na-cancel ng mga lugar. Huwag kayong mag-alala, there's time for everything. Okay, magkikita din tayo. Huwag kayong mag-alala dahil babalikan namin yung mga naudlot na mga schedule sa Sugbo. And then, in His perfect time. Amen.
And then, watching from Luksuan, Placer, Masbate, Santa Maria, Berhen. Sige akong chat sa imong father.
Atong laptop niya
Pila day kabuok imong FB? Kini, mao ato FB, but hindi ko mabasa lahat yung mga messages ninyo.
kanya na.
Amen? Ang daming mag-message sa atin, hindi ko mabasa lahat. At si Irene Seth Banaag, nanood sa atin. Si Imelda Orain, Tiffany Aman watching from Bais City, Negros Occidental. Si Rick Boy Tagalugon, nanood sa atin. Darwin Anuber, good PM. Watching from Dumaguete, si Evangeline Delco, nanood sa atin din. Si B-Boy, ating gwapong driver. Greetings no sa mga taga Davao. <clears throat> May greeting mo imong mga ex.
Iyang one and only.
Mga ex yung mga langga nimo dito.
<laughs> One and only. <laughs>
So, sa mga langga nako diha, hi, no. Si Brother B-Boy, hindi yan magsasalita, pero puno yan ng mga reflection. Og si Emil, greetings Mel.
Ay sa taga Cebu. Mana ra niya mi. Pohon.
So, taga Sugbo, kayo mag-alala. Babalik tayo. Pero i-rearrange natin yung mga schedule natin. Puno na yung schedule natin. May mga pumasok na mga schedule sa iba't ibang mga probensya at iba't ibang mga diocese po. Si Juan Ranerio Galagaran, watching from Toronto, Canada, Father. Si Elsie Tabatero, watching from UAE. Jovi Rindon, nanood sa atin. At si Glenn Luzon, shout out, Brother Jando. Si Brother Glenn bro, Luzon.
Oh. Mo ari ari man na dire.
<laughs> Mari siya.
Oh.
Puhon, ari diri bro, Suroy. Si Mercy Alvarez, nagpadala sa atin ng 100 stars. Okay. At si Father Julio Sasukan, ang ating exorcist sa diocese, isa sa mga exorcist sa Diocese of Talibon. At si Maria Febero, watching you live here south of France. Si Luti Palomaris, nagpadala sa atin ng 100 stars. So, umabot na yung stars ng 840 stars. Si Benz Abiagar, ingat Father. At si Zaidun, nagpadala ng 50 stars. Si Leah Salise, tagal <laughs> Valencia po, nagpadala ng 100 stars. Si Abi, good afternoon Father, na sana nawala na pod. Nagdamgo ko Father. Sabi ni Na dunay two black na dog, dilat ang mata sa isa na aso, at ikaw nakita nako sa dream, kilid ang aso, pero ikaw ang nagtalk po. Sa ngayon, lisod nako makalakaw na ako karon sa Pasay. Kung sa Pasay, lumapit ka sa pari kapatid, sa parish priest ninyo, sa assistant ba, receive the sacrament of healing, confession, anointing of the sick, and then Holy Communion po. And then mag-renounce ka. Minsan ay iharas tayo sa panaginip natin. So kailangan natin ng prayer of renouncement, deliverance prayer, yung aklat ni Father Sikia, laking tulong po sa atin yon. Father, gusto jud ko moadto sa imuha, bulan na kapin, galain ako paminaw, Father, bugat kayo ako paminaw, pirmi. Pangandoy nako makakita nimo, Father. Si Jackie Deseed. Unang una kapatid, lapit ka sa sacrament. Wala akong katumbas dyan. Hindi ako kapantay dyan. You receive the healing from the sacrament and consult the doctor also. Amen? Si Eliasar Rigado. Hindi lang sa confession, you need to receive the sacrament of anointing and then reception of the Holy Eucharist. Okay? Makapangyarihan, hindi ako kapantay niyan. Kailangan natin ng sacrament. Then sacrament are instituted by the church. Okay? Father, pwede ba mo depensa sa simbahan maski walay CFBC? <laughs> Pwede! Lahat tayo as long as you are baptized. Di ba? Yan ang ano natin eh. Yan ang calling natin. Yan po ang vokasyon natin. We are called to defend the truth of our faith. Amen? So, umabot na ng 1,000. Oy, na-miss ako. <laughs> Umabot ng 1,140 stars ang pinadala ninyo. Okay. So, punta na tayo sa Liin. Liin. First time ko itong pagbalik sa Loon. Dito po ako, more than 6 years po ako na-sign dito sa parokyang ito, mga kapatid. Si Wilmer Sinita, Father! <laughs> No? At si Julius Lerdon sa anong parokya ito? Our Lady of Arabia, Apostolic Vicariate, Northern Arabia. Oh, ang layo nito ha, Northern Arab. I am a the Wilmer Canita. So patuloy ka kapatid na mag-aral sa Mga doktrina ng simbahan, walang tigil tayo na mag-aral sa doktrina ng simbahan, mga kapatid. Malaking tulong po natin yan to guide us, to protect us sa katotohanan po. Si Luella Alcomendras Rines nanood sa atin. Si Stephen Brad Trip nanood sa atin. Si Leah Salisi nagpadala <laughs> naman ng 100 stars. At si Mar Barik, 100 stars. Maayong hapon, Father, from Jinsan po. Si Irene Set. At si Apik Ukmat nanood sa atin. Si Zaidon, si Elvar Baron nanood din sa atin. Nagdamgo ko, gibira akong buhok. <laughs> Pagtuyok sa akong gihigdaan. So, normal po na magdamgo ta. Hindi lahat ng panaginip ay hindi naman masama. So, dahil yan sa mga subconsciousness natin, minsan, di ba? Meron ding harassment na dinaan sa panaginip, mga kapatid. Si Clyde Gitgano nanood sa atin. Si Emilyn Suarez, kumusta po? Watching from Japan. Si Yumi Yu Itachi. Padre, makakita kag note like ours? Makakita kag not like ours? Dili! Wala akong third eye. Diyan na may third eye ka?
Ha?
May third eye ka ba?
Yung salamin ko, isa lang yung ano doon. Butas yung isa.
<laughs> Si Doltam nagpadala sa atin ng 100 stars. Si Brad Libot, Brad Palak nanood sa atin. Si Edwin Dapitalia nanood din. Si Angelita Pala Amon. Si Pearl, maka <laughs> ano ba kayo? Makapunta ba kayo sa Loon? Pearl at si Attorney Andy. Si Bachi GCP, 100 stars. Si Sita, malinaw ba yung ano ko? Mga sinasabi ko ngayon, mga kapatid. Si Ruji, take care always. May Almighty God bless you. So wala na tayong signal, mga kapatid. At salamat sa mga nagpadala ng mga stars. At din magla-live din tayo, mga kapatid, ha, sa mamaya kung okay yung signal natin. God bless you. Bye-bye.